Isa sa susi upang mapaganda ang kalidad ng edukasyon ay ang suporta kasama ang mga kawani ng edukasyon, partikular ang Rehiyong Tatlo. Kaya naman pinangunahan ni Regional Director May Eclar kasama ang S D S Roland M. Pronda at A S D S William Roderick R. Fallurin ang pagbisita sa paaralan sa dibisyon ng Bataan, sa distrito ng Bagac at Morong.
Masusing nag-ikot si Regional Director May Eclar sa paaralan sa distrito ng Bagac at Morong, kasama sina S D S Roland M. Pronda at A S D S William Roderick R. Fallurin upang masiguro kung naisasagawa at halos nabibigyang pansin ang halaga ng edukasyon sa pagkakatuto ng mga mag-aaral sa loob ng paaralan upang makita ang implementasyon ng Learning Recovery Plan na kung saan ito ang kanyang pakay ng kanyang pagbisita. Kaya naman pumasok sa loob ng mga silid-aralan upang masiguro at makita ang tunay na sitwasyon ng mga mag-aaral.
Uh, Siyempre, merong mga schools kung saan ay nakita natin yung mga strengths din, yung mga weaknesses ng uh, ating sistema. Uh, may mga teachers tayo na talagang na-appreciate natin, no, sa galing sa pagtuturo. Uh, lalong-lalo na yung isang teacher natin dito sa Morong, kung saan ay uh, grade, uh, grade one ang kanyang tinuturo, pero ang mga bata halos lahat, no, ay magagaling na sa, sa numeracy, no, doon sa kanilang level kung yun ang yung pagbabasihan, sa kanilang uh, literacy, li-, uh, reading literacy. So talagang napakagaling ng teacher na yun at gusto ko siyang uh, i-appreciate. I think the name is Teacher Eliza. Kaya uh, sana, sabi ko nga, lahat ng mga grade one teachers natin, kasi yan yung foundation natin. So sana lahat ng mga teachers natin ay katulad niya. Very committed at talagang uh, makikita mo yung kagalingan ng isang guro kung uh, sa pamamagitan ng mga learners niya. Uh, nakita din natin na may mga dapat ding i-improve. May mga teachers din tayo na kinakailangan din natin na mabigyan pa, makapacitate. Kasi sabi nga, you cannot uh, give what you do not have, di ba? Lagi natin sinasabi yan sa mga teachers natin. So, kinakailangan din na yung mga guro natin ay uh, matutukan din ng ating mga uh, school principals, ng ating mga district supervisors. Uh, kinakailangan din na maupo sila at magkaroon ng tinatawag na classroom observation. Nang sa ganon ay makita nila ano ba ang strengths and weaknesses ng ating mga teachers. Kasi sa ngayon, sa sinasabi nga natin na paghahabol natin doon sa dalawang taon na nawala ang ating mga learners sa classroom, Hindi lamang uh, dapat natutukan yung ating mga learners kung ano yung mga kanilang kakulangan. Pero ngayon ay kinakailangan din natin natutukan ang ating mga teachers kung ano yung mga dapat na strengthen din sa kanila nang sa ganon ay makaagapay din sila doon sa, pang, sa kakulangan ng ating mga learners. Kumbaga magdo-double effort tayo ngayon. Double effort sa ating mga teachers para makaagapay sila doon sa kinakailangang habulin natin pagdating doon sa uh, uh, learning loss na tinatawag natin ng ating mga estudyante. And uh, double effort din tayo para sa ating mga school heads, sa ating mga P S D S S, parang nang sa ganon ay uh, mabigyan din natin sila ng sapat na kaalaman, kakayahan, uh, para nang sa ganon ay alam din nila kung paano ba yung uh, kanilang uh, tamang pagdidispense sa kanilang role bilang instructional leaders sa pagbibigay ng technical assistance sa kanilang mga teachers.
Isang napakamakabuluhang pagkakataon at karanasan para sa akin bilang uh, O I C District Supervisor ng Bagac District na makasama siya at matuto sa pakikisalamuha at kung paano magsagawa ng technical assistance sa ating mga guro at ating mga uh, school heads.
Malaki pa po ang pwede naming i-improve sa aming paaralan, lalo na po at nabigyan po kami ng technical assistance din po ng ating mismo ang ating regional director. Uh, nasabi niya po kanina sa kwentuhan po namin na binanggit niya kay Sir Fronda na kailangan ng mag-download para sa mga equipments, laboratories ng ating senior high school. Kasi po senior high school ang aming ang tiningnan po niya. Kaya po nagpapasalamat po kami ng napakarami dahil talagang uh, mapagtutuunan na ng gusto ang ating pagdaragdag ng mga equipments po at saka laboratory po sa ating senior high school, lalo na po pagdating po sa T V L.
Kaya naman sa sipag at dedikasyon ay maiaangat ang antas ng edukasyon, tulay upang makamit ng susunod na henerasyon. Mula dito sa Bagac National High School, Rico D. Calma, aktibong umaaksyon para sa edukasyon Central Luzon.